Maayong aga, mga ka-FGs. For today's videos, gagala kami ni Ate Bien. And we're going to Guimaras Island. So, syempre sa sobrang tagal na hindi ako nakabalik ng Guimaras, almost 8 years din hindi ako nakabalik ng Guimaras. Alamin natin kung saan yung sakayan going to Guimaras. So guys, magtatanong-tanong tayo dito. Nang, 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 pwede ka pamangkot, nang? Diin ang Ortiz naman?
Sa ginalot sa, yun na nila. Yeah, about. Ang ginalot ko ato diri sila. Oh, o di kini. Natiyak sa ikat basa sa lang.
Kabastos ang bata na to, way man na nagpasalamat.
Salamat gid, nang, eh. Duling, yung mga na-preserve pa rin sila ng mga bahay dito. Ganda. Lumang-luma na. So yun guys, hinanap pa rin namin yung daanan going to the port. Kasi doon kami sasakay ng Roro. So, dito kami ngayon sa Mariluni. Ito na po, sobrang ganda na talaga ng Iloilo. Sobrang linis. Galing ba? So yung binayaran namin dito guys is 215 Roro and terminal fee. First na ride ni ate. So, pa-Guimaras kami ni ate. Yay! <laughs> Ate ka. Happy daw siya, mapag-Guimaras kami. <laughs> So, isa sa mga dahilan bakit kami pupunta ng Guimaras, no? Bibisitahan namin yung kaibigan namin na si Steve Ara. So, pupunta natin yung farm nila ng mga mangga. So, yung biyahe ng Iloilo to Guimaras, guys, mga 30 minutes, guys.
30 minutes later.
So, nakarating na po kami sa port ng Jordan. So, remember guys, bawal po magpasok ng mangga dito. So, pwede po kayo umangkat ng mangga dito, pero bawal po magpasok ng mangga. Guys, sa how many years, guys, nakabalik din rito sa Guimaras Island. So guys, so in fairness guys, ang ganda ng daanan dito, four lanes. Dati, two lanes lang dito. Pero ngayon, sobrang ganda na ng daanan, Steve. Yan o, kita nyo guys, ang lapad ng daanan, sarap mag-ride dito. Oh, may mga Jollibee na rin. Sobrang dami ng puno na mangga dito. So, nakarating na po kami sa barangay ng Ayangan. So, syempre sa tulong ni Google Maps. Steve, hindi ka nagsabi. Rough road pala dito. Sana ibang motor yung ginamit ko. My goodness, ang daanan, grabe. Sa wakas, nakarating din. Yo! <laughs> Ang dami dito, Steve!
What's up guys, welcome to Guimaras and welcome to Feds Vlog.
Oh, baby.
Tuwang-tuwa, para ang tagal namin di nagkita.
Mountain Dew.
Pagdating namin, may pakwan agad na nakaready. Bagong harvest. Ang sarap, sobrang tamis nung pakwan dito. Grabe. So, ayun guys, bumiyahe na kami papunta sa farm. So, kung makikita niyo po, sobrang dami na ang puno ng mangga. Ayan po, oh. Yung iba nakabalot na. So, nagpahinga muna kami guys. Pagdating namin dyan, ayan po. And yung mga mangga nila hindi pa luto. Kulay green pa. Oo. By the month of April, mag-harvest na sila dito. Kung meron silang 30 puno guys, i-harvest by the month of April 2024. So guys, kung may balak kayong bumili ng maraming mangga guys, message na po si Steve Arak. So sa kanya po kayo makikipag-communicate pag gusto niyo po bumili ng maramihang mangga. And I know, magbibigay naman siya ng discount guys sa inyo kung bibili kayo ng marami. So mabait naman yan si Sir Steve. Yan si Ate Ben, enjoy na enjoy sa duyan. Ipasalubong ako sa'yo, men. <laughs> Salubong, men.
Brief na ko!
Sa dami-dami ng gamit na maiiwan sa Boracay, yung brief niya pa. So, pauwi ako ng Iloilo, sinabay ko na lang yung mga brief niya sa ibang gamit. So, total bibisitahin ko naman sa Guimaras, kaya dinala ko na lang po. So, konting usapan, kwentuhan about sa buhay-buhay. And then, nag-lunch din po kami dyan. Nag-ikot-ikot kami sa farm nila ng mga mangga. So, after namin mag-ikot-ikot guys, bumalik na rin kami ng Iloilo. Kasi hanggang 5 p.m. lang yung boat sa Pantalan. So, hanggang dito lang po guys. Thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe in our YouTube channel. Ciao!